Si Ram.
Taga-video sana ikaw, Day.
Jesus, amo baga. Kaon sana tabi kamo, sus basira baga man sana kamo sa kwan sa
Yan na. Marina.
Sa Karihan.
bulod. <laughs>
Ikaw na.
Ba kami nasa Karihan?
Ba't hindi ko alam ang Arabic na iyan?
Nang siram pa lang sa di.
Yun na.
Unang panira ninyo, Nay?
Tuyo tabi na.
Adobo.
Ano nga nini makiskis?
Adobo at saka ano, ginataang ampalaya.
Mm.
Uga.
Uga. Tuyo.
Kun man yan ampalaya, mariguso yan.
Ay. Marigoso yan.
Ading ayo kaliskis, tamban.
Ah, tabi na tabi, um, barati anak sa taga dito sa inyo.
Mm.
Nana. Ah, karon tabi.
Binabati ko tabi ang gabos na taga Villahermosa.
Hello, mga taga Sorsogon. <laughs> Mga taga Sorsogon man akaw na kamo masaramon.
Daraga Albay.
Diin tabi ka mo.
Marigoso, Marigoso, Sorsogon.
Pwede bumati?
Amo.
Sorsogon tabi, mga taga Sorsogon kao na kamong ampalaya.
Taga Villahermosa.
Anong ampalaya ora mo?
Mga, ay ano, Marigoso.
Marigo.
Margoso.
Mga, nagkamot ako, nagkamot.
Nakihalyaw tabi kami. Nakihalyaw kami kay Ray. Tapos na makikaon.
Magkaon, tara.
Masiraman mo.
Nang siram.
Ba?
Kalipong nin mga pag-iriba.
Kasi alin kay ba ninyo tayo kamong kaibang katabang?
<laughs> Sisi to.
Uy.
Si Sundot. <laughs> Si Sundot.
Dali na tabi niyong karaw ta makibarayli na kita.
Mm.
Ayun.
Mm.
Maghurunaw, magharaplas nin suwa ta ang mga langsa. Katong ko nung panahon, sabi ni Tata, bibin mo. Ang brilyante, hindi. Pramada, marka pildit.
Ah, ang pamada.
Ang pumada, baga sa atong Tarzan.
Ay, so...
Lalo na mag-flores na kita rin. Dulcisi, Maverhen, Del Cielo, Delicia, La Flor que fresco, Ben Propicia.
Ay, maintan ka ni... Maintan ka nung kambal dito.
Main, eh, maintan ka ni. Sino, sino nga niya to?
Ni
Hindi si... So dito sa may timbahan. Si Opel.
Amo to, napig parang sugyawan mo. So. Ah, barati ala sa mga taga dito sa Villa, magkarangantig. Mm, masira mo.
Binabati ko tabi ang gamos taga Villahermosa.
<laughs> Didingantig ako nagkakamot.
Dito tabi kami sa mansyon ni Ray. Pinakaon kami ng gulay na um, mariguso tapos tuyo na prito.
Marigo.
Sa ang siram.
Marang.
Iparadapdap mi sula na. Intusan.
Oh, sige na.
Mm.